Dindi! Dindi!
Ana?
Dindi!
Ana! Oh!
Dindi!
Anong ginagawa niyo dito? Ang dami niyong dalang gamit ni Karen.
Eh, napalayas kasi kami sa, sa bahay ng Ma'am Monteclaro eh.
Ano?
Sa totoo lang, dapat nga kagabi pa kami nandito. Kaso na-hold up yung sinasakyan naming jeep. Kaya ayun, sa presinto muna kami nagpalipas ng gabi.
Oh, eh, paano ngayon yan? Saan kayo tutuloy?
Nakakahiya man, Dindi, pero alam mo naman wala na akong ibang kaibigan. Kung okay lang, pwede bang dyan muna kami sa inyo ni Karen?
Naku, oo naman, ikaw pa. Pero ba't di mo subukan dun sa nanay mo?
Ha? Di ba Dindi nasa Bicol na yung nanay ko? Tsaka hindi ko naman alam yung address na dun eh.
Hindi naman kay Aling Naida eh, sa totoo mong nanay.
Ha?
Oo, alam mo ba, may pumunta dito, hinahanap ka. Sabi niya, siya daw ang nagbigay sa'yo kay Aling Naida. Tapos, alam niya rin kung sino yung totoong nanay mo.
Karen, narinig mo yun?
Oo. Dinig na dinig ko.
Ano? Anong ibig sabihin nun?
Hinahanap ka na ng tunay mong nanay, Anna.
Matagal na sa akin yan. Pero hindi ko na nabigay sa'yo dahil nagka-emergency, Chang. Ayun, naging busy na, nawala na sa isip ko.
Dindi, sigurado ka ba? Kilala niya yung nanay ko?
Eh, yun yung sabi niya eh. Eto, cellphone ko. Tawagan mo siya.
Karen, hinahanap ko lang yung nanay ko. Tapos ngayon makikita ko na siya.
Tawagan mo.
Uh, um, el- hello po. Ako po si... si Anna Karenina Kaluya. Ah, gusto niyo raw po akong makausap. Gusto daw makipagkita. Sige, sige. Ah, sige po. Payag po ako. Ah, gusto ko rin po kayong makausap.